Hello guys! Welcome to my vlog! So ayan, grabe kainit. Lakad-lakad si Kenzel dito. Oh. Grabe kainit guys. Super init ngayon sa Kuwait. Subukan natin ano, subukan nga nating bumili ng isang itlog. Tapos ilalagay natin sa ano, ilalagay natin sa daan. Kasi grabing init guys. Mag-aalas dos na dito ng hapon. So panigurado itong mga bato na to is napakainit. So lika, samahan niyo ako. Bibili tayo ng ano, bibili tayo ng it- isang itlog. Tapos ilalagay natin sa ano. Subukan natin kung luto, maluluto ba talaga. So nandito tayo sa tindahan. Punta tayo dito sa Bakala, bibili tayo ng itlog. Hello.
عندنا.
So, bili muna ako ng ano, bili muna ako nito. Ay, Pips. Bili ako ng, ay, nalalaglag yung saging. Bili muna ako ng saging. Nalaglag ito. Eh. Ay, bastos. Ay, nakita akong itlog. Bili tayo ng itlog. Itlog, itlog lang.
سلام.
Okay.
يبي يشتري خلاص ما يبي يشتري.
يدري ما كلام تمام.
ها؟
شفت
ايه.
شلونك؟
Nagbili ako ng tatlong itlog. Cream cheese.
Asang. Okay. Oops.
واحد مي واحد.
Mm, mm, mm.
ها؟
Ano naman?
ايه هذا الزعتر فين البيتزا.
So, ayan na guys. Nakabili tayo ng itlog. Subukan nating basagin yung isang itlog dito sa daan. Kung ano ang mangyayari. Kasi super init dito ngayon sa Kuwait. At ang, ang lupa ay napakainit. So panigurado yung bato is napakainit. So ayan na. Abangan nyo. Dito tayo dada-, dito tayo dadaan. Grabe kasi kainit. Nag-aapoy sa init. Kaya subukan natin kung ano ang mangyayari sa itlog. Kabili na ako ng itlog guys. Ayan, tatlong piraso. Yung dalawa sa akin, yung isa is babasagin natin. So maghanap tayo ng, uh, na, ano, kung saan natin siya babasagin dito sa garahe. So antay-antay lang. Yung sa mainit na mainit talaga. So I think dito may mga uh, bato-bato yun dito. Oh. So subukan nating basagin ang isang itlog. So saglit. Dito tingnan natin kung may mga bato-bato dito. Oops, wala dyan. Subukan natin. Ayun, dito mainit. Ayan, panigurado dito ito guys. Panigurado dito mainit to. Teka lang, saan ba yun? Ayan. Dito. Subukan natin bas basagin yung, ayan, ayan, ayan dito. Babasagin natin yung isang itlog dyan. Kung anong mangyayari, maluluto ba or hindi. So, ayan. Ay, basagin, babasagin natin dyan sa block na yan.
So, yan. May itlog tayo isa. <laughs> Napakainit kasi. Ay, hindi siya naluto. Palpak. <laughs> Hindi siya naluto. Pero grabing init dito. Pero hindi rin siya naluto. Ilang oras kaya yan bago maluluto? Sayang, nadulas kasi siya. Pero tingnan nyo, na-dry na kaagad siya, oh. So, hindi natin alam kung anong oras yan siya maluluto. Pero tingnan nyo, namuti-muti siya. Pero yan, natuyo siya kaagad, oh, yung dinaanan ng itlog. Ah, palpak. Kailangan naman antayin natin yan, no? Uwi na tayo, no? Kailangan naman natin na antayin yan. Pero tingnan nyo, guys, parang naluluto yung mga gilid-gilid niya. Ay, against the sun. Hayaan na yan natin dyan maluto yung egg na yan. Pero yan, natuyo na siya, oh. So, hindi natin alam. <gasps> Palpak. Hindi siya nag-work. Pero pag dito natin siya, pag dito natin siya ilalagay, hindi dito ilalagay. Ay, dito napakainit. Pero kailangan natin antayin kung anong oras siyang maluluto. So, alis na tayo, guys. Ay, hindi nag-work. Kailangan naman, hindi ko na antayin kung ilang minuto siya maluluto. So, palpak ang itlog na ginawa natin. So, uwi na tayo kasi may binili akong ice cream, matutunaw sa sobrang init. Grabe kasi kainit dito. So, balikan natin yun mamaya. Dadalhin natin doon yung aso ko. Titingnan natin kung anong nangyari sa kanya. Panigurado luto yun pag hindi kinain ng pusa. So, uwi na tayo. Thank you! <laughs> Nagbasag ng itlog si Kenzel sa daan. Bye! Thank you for watching!